Condolence muna, ma'am, sa inyo, ma'am. Kailan po ba namatay itong kinakasama nyo?
August 8 po, 2025.
Okay, so mga mahigit isang buwan na. Saan po ba siya, ma'am, nagtatrabaho?
DSWD pag-abot po.
Sa DSWD. Saan po siyang branch ng DSWD, ma'am?
Pasay Pogo po.
Sa Pasay. So siya, ma'am, under sa agency, hindi siya direkta hinire ng DSWD. Agency siya.
Opo, opo.
Okay.
Under lang po sila ng DSWD.
Ano po pangalan ng agency po ni Sir Cypress?
Pilker po.
So nung namatay siya nung August 8, ma'am, may na-file na po bang report, blotter report sa PNP?
Wala po. Yun nga po yung pinagtataka ko kasi po, nagsabi po kasi sa akin yung supervisor nila dun sa may ano po, na i-apply ko daw po ng ECC yung sa live-in ko. Tapos nung nagtanong po ako, ang sabi po, wala pong police report.
Okay, ang sino po ba nag-inform sa inyo, ma'am, nga patay na po si Sir Cypress?
Sa trabaho lang po niya, pinuntahan po ako sa bahay.
Nung August 8 ba mismo kung nung the following day, ma'am?
Nung August 8 din po,
Ano po ba yung trabaho ni Sir Cypress doon sa DSWD?
housekeeping po siya.
Housekeeping. Okay. So bale, ma'am, yung agency, ma'am, wala silang ginawa dito.
Wala po.
So hanggang ngayon, ma'am, wala pang report, ma'am, regarding sa cause of death niya.
Kung ano lang daw po yung nakalagay dun sa death certificate, yun lang daw po yung ano, dahilan ng pagkamatay niya.
Sino nagsabi yan, ma'am?
Dun po sa may ano po, yung kasama po namin na naglakad sa purinarya po.
Hindi naman pwede nga may namatay sa workplace tapos wala man lang may nag-blatter report, no?
So, attorney, ang initial or immediate cause is probable intracranial bleed and yung next cause po is traumatic brain injury due to fall.
Okay, so yung sinasabi is parang nahulog siya.
Yes po, attorney.
Okay.
Attorney, kaya din po napalapit or lumapit sa atin si Ma'am Alalin is meron kasing conversation siyang nakita sa group chat nitong kanyang namayapang kinakasama na si Sir Cuarteros at nakasaad po dito na chat po ng isang RJ na kasamahan nila na gandang umaga sa lahat, wag na maingay o magkwento ng kahit na anong kung ano talaga para hindi na tayo mapahamak lahat. Tahimik na lang lahat. Pasuyo, sabihan pati reliever na wag magkwento kahit na ano.
Okay, so mukhang may tinatago sila, no? So baka nga yung fall, it might be may foul play dito. Si Sir Edmundo Montañez. Sir, good afternoon po sa inyo. Sir, regarding po, sir, dito, sir, sa inyong empleyado na si Sir Cypress Cuarteros, bakit, sir, wala pa to, sir, na file, sir, ng mga blatter report, sir? Eh, namatay na siya, sir. At saka noong August 8 pa.
Ngayon ko lang nakuha ang incident report eh.
Sir, bakit, sir, ngayon lang nakuha sa incident report, sir? Eh, employee niyo to, sir, di ba? Tapos August 8 siya namatay.
Oo nga ho.
So,
Hinihingi nga namin nung una pa eh.
kanino niyo hiningi, sir?
Sa DSWD.
Tapos, bakit wala daw sila mabigay sa inyo?
Ibibigay naman daw. Medyo nagtagal nga lang ng konti. Tapos ang ginawa ko, tumulong na lang kami dun sa namatayan.
Okay.
Yung kanyang sweldo, 13 month, at saka yung cash band, kung ano-ano, binigay ko lahat doon sa kapatid.
Sige, sir. So, nagtulong kayo, sir, regarding sa mga death benefits and everything. Pero, sir, di ba nung sinabi, sir, nga namatay, sir, hiningi ng incident report sa DSWD, wala silang maibigay. Pero pumunta ba kayo, sir, sa PNP, sir, para, sir, may pa-blotter report to since directly, sir, tauhan niyo pa rin naman to, sir?
Oo, nireport naman ng supervisor ko.
Ni-report sa PNP, sir. Kasi sabi po dito, sir, ng kinakasama ni Sir Cypress na si Ma'am Alalin, wala pa daw, sir, PNP blotter report eh.
Oo, ang alam ko, ang sabi ng supervisor ko, inireport nila, pati sa security.
Okay, so yan yung sabi, sir, mga tauhan nyo sa inyo, pero hindi nila nagawa.
Yes, ma'am.
Ngayon, sir, may mga kumakalat nga din, sir, na mga sa kanilang GC na parang may mga pinagtatakpan sila. So ito na, sir, mga empleyado din ito, sir, ng inyong agency. So aware po ba kayo, sir, sa kung ano talaga yung mga nangyari dito, sir?
Hindi, wala ko kaming alam na kung ano nangyari. Basta ang alam namin, nahulog sa hagdanan, medyo hindi maganda pagkakabaksak, eh namatay nga. Ang masakit, hindi niya area of responsibility yung kinabaksakan niya. Kasi construction site yun eh. Hindi naman doon siya naka-duty. Naka-duty siya doon sa area niya.
Hindi kaya sir nagtataka, sir, mas lalo, sir, na hindi niya area yung lugar na yon, eh bakit doon siya nabagsak?
So nga,
O di ba medyo dyan pa lang, sir, medyo doubtful na.
yun nga ang inasikaso ng supervisor namin na bakit nagkaganon.
Sige, sir.
Eh,
Ganito, sir, pakitulong na lang din sa pamilya, sir, sa kay Ma'am Alalin, sir, regarding, sir, sa pag-claim niya, sir, ng benefit sa ECC. Kasi entitled pa rin man, sir, si ano.
yun nga eh. Yun nga, ma'am, talagang tutulungan namin. Ang inaantay ko nga lang yung incident report para isasama ko sa pag-claim niya.
Sige, sir, kausapin namin dito, sir, yung PNP, sir, para makuha din yung kanilang payag at saka malaman kung bakit ba may delay. August 8 pa namatay, sir. Ngayon, sir, mag-October na tayo, pero wala pa rin, sir, sang resolusyon kung ano ba yung cause of death talaga at saka bakit hindi inireport agad. Police Major Alan Valdez, good afternoon po sa inyo.
Yes, sir.
Sir, regarding po, sir, dito, sir, sa case ni Sir Cypress Cuarteros, ano po ba, sir, yung update dito, sir, sa investigation ng PNP?
Yes. Kahapon lang ninyo ipinarward sa amin itong information na to. Kaya agad po alas 4 kahapon ay nagpunta po ako agad-agad sa DSWD sa may Nastaki building po sa Pasay City. At nakapanayam ko po doon si Glenn Mark Carmelo po, yung isang staff doon. At doon ko nga po nalaman yung nangyari nung insidente nung August 8 pa.
Bali, sir, hindi man lang, sir, nag-contact sa inyo yung DSWD mismo nga may namatay sa kanilang premises. Kung hindi pa, sir, nag-reach out yung staff ng Wanted sa radyo sa inyo, hindi niyo pa, sir, nalaman to.
Ay, hindi po ganito po ang kwento, sir. Ang insidente ay August 8, 2025 nangyari. Ngayon po, inireport po yan sa Presinto 1, PCP Complex, ng August 10 na po.
Sino, sir, nag-report nun, sir?
August 10.
Sino nag-report, sir, sa nung August 10? Yung agency ba kung yung DSWD?
Basta ang tumawag po sa aming Tactical Operation Center, tinawagan po nila ang aming Substation 1. At nagpunta po, nagresponde si Sargento Ralph Cuco at saka si Patrolman Jesper Joquinho.
Okay. Ayun nga, sir. So, ang tanong na namin, sir, di ba, nung August 10, sir, sino po ba, sir, yung tumawag, sir, nga nag-report, yung agency ba kung yung DSWD?
Opo.
At saka, sir, bakit, sir, pinalipas pa yung 2 araw? Eh, August 8 nangyari yung insidente. Eh, bakit hindi agad ni-report sa PNP yon?
Apo, yun nga sir ang ano sir, yun sir ang hindi ko sir maintindihan. Kasi nung may interview ko itong dalawang pulis, itinawag lang daw ng operator namin from Pasay Police Headquarters itong insidente 2 days after na po nung mangyari.
Okay. Sir, regarding, sir, sa incident report, sir, ang kailan ba, sir, sinubmit sa inyo ng DSWD, sir, yung incident report?
Meron pong ibinigay sa akin na incident report po itong dalawang pulis na nagresponde dated August 10 po. At ayon sa kanila, pinayuhan daw po nila itong si Sergeant Security Officer Bandiola at itong staff ng DSWD na magpunta sa kanilang opisina. Pero hindi po sila nagpunta doon sa Substation 1. Meron pong report po silang ibinigay sa akin sir na pwede ko rin pong ibigay sa inyo sir at saka yung photograph po na nagresponde sila doon noong August 10 po.
Okay. Itong incident report ba, sir, kailan nyo, sir, natanggap, sir? Nung August 10 din o kung itong, kasi sabi niyo, sir, nalaman niyo itong insidente nung tumawag lang yung RTIA staff itong week lang. So meaning, sir, nung August 10, hindi pa nag-coordinate sa inyo itong police na sabi niyo.
Yesterday po.
So baka na-antedate nila yung incident report sa August 10, pero hindi pala.
Kahapon ko lamang po, sir, as chief investigation, sir, kahapon ko lamang po nalaman na may problema pong ganito.
Meaning, sir, hindi nga talaga, sir, na-report sa inyo at the earliest possible time. Kahapon lang, sir. Yun nga, sir, namin, sir, nga yung wanted sa radyo pa, sir, yung nag-inform sa inyo. Pero yung DSWD or yung mga PNP man, sir, sa ibang station ninyo, hindi agad ni-report ito.
Tama po kayo, sir.
Kasi, sir, kung isipin yung August 8 pa, sir, nangyari ito, ngayon, sir, September 30 na mahigit na, sir, isang buwan, hindi pa rin, sir, nabigyan ng incident report to. So, there seems something na strange, no, sa nangyari dito. Kaya, sir, pakiusap na lang namin, sir. Baka, sir, pwede, sir, patulong na lang, sir, nga mag-conduct, sir, ng proper investigation dito, sir, sa nangyari kay Sir Cypress. Kasi it seems na hindi, may something wrong eh. Kasi hindi siya in line, sir, nga kung may namatay, dapat ni-report. Eh ngayon, sir, mahigit isang buwan pa. Kung hindi pa, sir, lumapit yung kapamilya dito ni Sir Cypress sa Wanted sa Radyo, hindi pa to, sir, na-actionan.
Opo, wala, huwag kayo mag-alala. Iimbestigahan po namin to. Nire-request ko lamang din ang presence po ng kamag-anak po dito sa aming tanggapan para po sila makuhanan din namin ng statement. Sa kasalukuyan po, nagsimula na po ako mag-imbestiga, sir, dito.
Ayan, sir. Ang sir, may CCTV naman, sir, sa DSWD, sir, na lugar kung saan nangyari, sir, yung accident?
Yung pong pinangyarihan, sir, ang tawag nila doon, phase 2, kasi yung mismong DSWD Center, yung mismong opisina, yung satellite na yung office na yun, meron kasi silang extension po, yung doon po nangyari yung insidente. Actually, yung pong mismong scene ngayon, nabago na po kasi 1 month ago, nalagyan na po nila ng partition po yung mga kwarto doon.
Hindi ba, sir, dapat, sir, hindi nila muna ginalaw yung scene of the crime? Kasi, syempre, under investigation pa. So, kasi pag ginalaw mo yan, it would tamper the evidence if ever, di ba? So, dapat di ginalaw muna ng sa DSWD. But, sige, sir, since andyan na, masabi namin, sir, patulungan na lang, sir, yung mag-conduct, sir, proper investigation para man, sir, mabigyan, sir, hustisya to, sir, si Sir Cypress. Ngayon po, sir, ang kasasamahan po, sir, ng Wanted sa Radyo Team, si Ma'am Alalin, yung kinakasama si Sir Cypress, para papuntahin po sa inyo dyan sa tanggapan niyo, sir, para makipag-cooperate kung anong mga information nga nalaman niya, may bigay sa inyo.
Opo, at saka kung maaari po sana yung kamag-anak po nung namatay. Yung kamag-anak din po ng namatay po.
Yes, sir. Tapos, sir, since may incident report naman, sir, ang yung owner po ng agency, Sir Edmundo, sir, meron na daw, sir, incident report. Pwede din kayo, sir, lumapit dun, sir, sa tanggapan na ni Sir Police Major Alan Val kasi andun na incident report para, sir, may claim naman, sir, sa ECC, sir, yung mga benefits.
Balde.
Oh,
Sige po. Maraming salamat sa inyo, sir. Ma'am Maria Cecilia Maulion, yung Information and Public Assistance Division Chief. Ma'am, good afternoon po sa inyo.
Good afternoon, attorney.
Ma'am, regarding po dito, ma'am, may pwede po ba makuha ang mga death claims or benefits itong kapamilya po ni Sir Cypress Cuarteros?
Oo. Oo naman, kasi nangyari ito sa working premises, di po ba, attorney?
Yes, ma'am.
Kung saan na-assigned yung ating worker. Tama po ba?
Yes, ma'am. Doon po siya na-assign.
Oo. Dahil nangyari ito sa loob mismo ng paggawaan, compensable ito under the Employees Compensation Program. Pero tingnan muna natin ang incident report kasi meron kami excepting circumstances, no? So dapat malinis din yung ating incident report na na-assign talaga siya sa area na yon.
Yes, ma'am. Okay po, ma'am.
Pagkatapos itong mga benefit, if ever tenable naman yung claim ng ating family ng worker, ibig sabihin may nakalaan po ito funeral benefit para sa pamilya, sunod death benefit. Kung meron siyang anak, attorney,
Ma'am Cecilia, so pag ganitong case, ma'am, na nag-live-in lang sila pero hindi sila kasal, ma'am, sino po ba yung proper, ma'am, na mag-represent, ma'am, sa deceased?
ang ano, parents ng worker, ng deceased.
Okay, so parents. Sige po, Ma'am Cecilia.
Oo, kasi naman ang guardian.
Yes po. Ma'am, thank you for that information, ma'am.
Okay. Sige, attorney.
Maraming salamat po. Sige po, ma'am, tutulungan po namin, ma'am, yung family nga ma-process to. And yung incident report kasi na ready na din naman. Papuntahin lang namin po, ma'am, sa inyong tanggapan po.
Okay, nakahandang tumulong po ang Employees Compensation Commission.
Thank you very much, ma'am.
Police Major Alan, sir, thank you very much, sir. Request na namin sana, sir, no, nga kung pwede, sir, maimbestigahan, sir, na mabuti, especially dun sa lugar since may mga tanggap nga na information nga sa ibang lugar doon natagpuan eh.
Mhm.
So, there seems something off talaga. So, pa-imbestigahan na lang, sir, para sa at least naman, sir, makuha, sir, yung tamang justice, sir.
Yes, sir. Makakaasa po kayo, sir.
Sige po, sir. Maraming salamat sa inyo, Police Major Alan Valdez. And thank you din sa owner ng agency na si Sir Edmundo Montañez.
Thank you rin, sir.
Pakitulong na lang, sir, sa family, sir, para mapabilis, sir, yung pag-claim nila.
Ay, yes, ma'am. Oo.
And thank you din sa ECC, sa kay Ma'am Cecilia Maulyon. Maraming salamat po. And Ma'am Alalin, condolences again sa inyo. Ang magko-coordinate po yung team ng Wanted sa Radyo sa inyo para ma-process din yung claims ni Sir Cypress Cuarteros and at the same time, para din malaman kung ano talaga yung totoong cause of death niya.
Opo.
Sige po, ma'am. Maraming salamat po sa inyo, ma'am. God bless.